Dito sa Mindanao ay alam ba ninyo na may ospital dito na walang cashier? Yes, wala po silang cashier dahil ang ospital na ito ay libre. Yes, libre. Ibig sabihin, wala kang babayaran kahit na isang kusing.
Andito ako ngayon sa isang ospital na kilalang kilala dahil maski piso, wala kang babayaran.
By the way, ito pala ang Provincial Hospital ng Sultan Kudarat dito sa Mindanao. At baka sabihin ninyo na, we, imposible. Paano walang bayad i ang mahal magpa-ospital sa panahon ngayon? Kaya bilang patunay ay may kinausap po tayo para ating malaman kung totoo nga ba na ito ay walang bayad.
Bilang patunay is makakausap natin si Sir Toto, Sir, at si Sir Akil dito. Isa sila sa mga nagtatrabaho sa ospital na to. Ngayon guys is pangunang tanong. Sir, totoo nga ba na itong ospital na ito is libre?
At totoo po, wala kang babayaran dito kahit piso. Pagpasok mo ng ospital, wala ka nang babayaran.
Alo.
Siguro, magagamit mo lang ang pera mo pag bibili ka ng pagkain sa labas. Sa labas.
Alo.
At eto pa, talagang mamamangha kayo kung marinig nyo ito.
Paano sir kung hindi ka taga Sultan Kudarat? Tanggap ka ba dito sa Sultan Kudarat, sir? Sir to, Sir Akil.
Very much welcome ang lahat dito sa hospital natin dito sa S K P H sa Sultan Kudarat.
Halo. Kahit hindi taga probinsya ng Sultan Kudarat, tinatanggap dito? Ka
Yes.
Kahit ano pang tribo niya, sir.
kahit anong tribo, anong lahi, tatang alak ka.
Oo, ang lahi.
Wala tayong boundary ng pagtulong dito, sir.
Hala. Sir, maganda yun, sir. Guys, narinig niyo ha, sabi ni Sir Toto, dito sa ospital na to, walang boundary sa pagtulong. Lahat ng Pilipino, welcome na welcome dito sa Provincial Hospital ng Sultan Kudarat.
At ops, ito pa, nakakabilib. Pakinggan nyo.
Pang isa, sir, pag ikaw wala kang pinag-aralan, wala kang kaalam-alam sa mga handwritten or any na wala kang alam, ina-assist ka dito sa...
Mm.
Yung nag-assist.
Hala.
Yes po. Tinuturuan ka kung anong dapat mong gawin.
Grabe, sa totoo lang, inaamin ko. Ngayon ko lang talaga alam na may ospital na tulad nito. Dahil simulat sapul, ang pagkakaalam ko ay kapag na-ospital ka, kailangan handa ang iyong bulsa sa bayarin bago ka makalabas. Kaya sa pamunuan ng probinsya ng Sultan Kudarat, maraming maraming salamat po sa inyo dahil marami pong kababayan nating Pilipino ang inyong natutulungan, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. By the way, kung umabot man kayo sa punto ng video natin ito, is paki-comment kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento nating ito. At huwag din natin kalimutan i-share para maibahagi natin sa lahat itong libreng ospital dito sa probinsya ng Sultan Kudarat. So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kits sa ating next vlog. Salamat!